Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Pamasa Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 15 hanggang July 21 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Okay. So there's a Seven of Wands by protections. So it means guys, no, kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. So kailangan protected ka. No, kailangan protektado ka. Kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo, yung mga bagay na pinaglalaban mo. And this is something the Wheel of Fortune with a turning back. No? Ito na yung bagay na iikot ng kapalaran na maaaring pumabor na sa iyong sitwasyon o maaaring kung ano man yung bagay na ginawa mo may maaaring manumbalik sa iyo. Depende yan sa ginawa mo. Diba? You are also being creator of your own life. Ikaw yung gagawa na ikabubuti at ikasasama mo. Additional messages. So there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Ang muling pagbangon. No? Makakawala ka na from toxic and negative sides. And this is something the King of Pentacles with a security and practicality. Pangalagaan mo, proteksyonan mo, ano man yung mga bagay na meron ka. Huwag mong hayaan na unti-unting maglaho. Huwag mong hayaan na unti-unting mawawala. Ano man yung mga bagay na iyong pinaghirapan. And there's a tower moment for major changes na may mga bagay na unti-unting babaguhin ito. It's either there's a something chaos, pagkasira, pagkawala, or pagguho ng isang bagay o sitwasyon. Alamin pa natin yan, guys.
And of course, there's a Five of Cups for disappointment. So some of you guys, no, nagkakaroon kayo ng regret or disappointments sa lahat ng nangyayari. Nagsisisi, nanghihinayang, nabigo. No, nagkaroon ng failure dahil din sa decision mo. So let's see. Alamin na natin, no, what is additional messages with the Seven of Wands. Represent with the Five of Wands. So see, meron talaga na gumagawa ng complication sa'yo or meron talagang kumakalaban sa'yo. Di ba, with the Five of Wands, something competitors, competition, or complication. No, mag-ingat ka, kaya pala protection eh. No, kaya sinasabi na protektahan mo ang iyong sarili. Laban saan? Laban sa negatibong mundo. There is a Wheel of Fortune represent with a judgment. Paalala sa'yo na what goes around comes around. Ano man yung mga bagay na gagawin mo, there's a Wheel of Fortune. No, with a turning back with a karma. Ano man yung mga bagay na to, this is the moment na maaaring pagbayaran na ano man yung mga bagay na ginawa. No? This is a turning point, iikot na ang kapalaran at papabor na nga ba sa sitwasyon mo? So let's see what is the Six of Swords. Represent, guys, with the Three of Pentacles. Collaborations. Communicate clearly. So, kailangan mong makipagkomunikasyon ng maayos at wasto. Na huwag kang padadala ng tensyon. Na matuto kang kumalma sa bawat hakbangin, bawat pagdadaan, bawat daan na gagawin mo, kailangan maging kalmado ka. And of course, there's something the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, madala ka na. Ano man yung bagay na pinagdaanan mo, maging practical ka na. No, sa realidad ng mundo, maraming bagay na aagaw, sisira, no, ng tiwala, ng pananampalataya, no, sa ginagawa, sa mga tao sa paligid mo, maraming way, no, na kailangan mong pakakatandaan or matutunan. No, maging practical ka this time, no? Huwag mong hayaan na kainin ka ng negatibo na to. No, kailangan mong bumangon. And this is something that temperance with a perfect timing. So this is the moment. Ito na yung hudyat na para magising ka sa katotohanan na lahat ng bagay na nangyari sa paligid mo ay unti-unti nang gumuguho. Unti-unti nang nawawala. What is the Five of Cups? There's a Strength card. Kailangan maging malakas ka. No? Matibay ka. I-boost mo yung kumpiyansa mo. No, huwag kang mapanghihinaan ng loob at huwag kang matatakot sa nangyayari sa iyo. What is the Seven of Wands or the Five of Wands? There is a High Priestess. There is something hidden agenda or hidden enemies. Or may nagbibigay blockages sa'yo. Or may nagbablock sa situations mo. Kaya sinasabi dito, in the first place, protectionan mo ang iyong grounds.
And there's an Ace of Wands. There's a new idea, a new plans. No, na papasok dito na you need to pay attention. Sa lahat ng gagawin mo plano, balak mo, kailangan mag-ingat ka na. And there's a something, guys, with the Nine of Pentacles, you have a potential for abundance. No, may potential ka para maging malago, maging maayos ang kalagayan at sitwasyon. Na sa'yo nakasalalay yan kung paano ka makikipag-ugnayan, makikipag-transact or makikipagkomunikasyon sa mga tao sa paligid mo. Additional messages. Represent, guys, with the Six of Wands for victory. Mapagtatagumpayan mo to dahil natuto ka na sa leksyon ng buhay mo. No? Sana naman yung mga bagay na nangyari sa'yo, natuto ka na. And there's something, the Queen of Cups, emotional intelligence. Ngayon, hindi ka na padadala ng emosyon. No? Kalmado ka na at alam mo na na kailangan mong habaan ang iyong pasensya at kailangan mo maging kalmado lalo-lalo sa magiging desisyon mo. No, there's an Ace of Cups, no? Punong-puno ng pagmamahal at passion. No? At maaaring ito yung bagay na pinagsisisihan mo dahil hindi ka naging matapang, no? Sa inilalaban mo or pinaglalaban mo. Pagdating sa outcome, guys, so there's a Ten of Wands. Meron talaga nagbibigay pabigat. Bigat, blockages, komplikasyon. See? I told you, kaya sinasabi na protectionan mo. Additional messages. So there's a Page of Swords being curiosity. Tuklasin mo. Alamin mo kung anong punot dulo nito. Alamin mo kung saan nanggagaling to. No, kaya pinapaalalahanan ko with the Judgment eh. No, ano man yung mga bagay na gagawin mo, maaaring maka-apekto sa'yo. Lahat ng iisipin mo, lahat ng gagawin mo, kailangan pag-aaralan mo. Magiging mas mabusisi ka, magiging mas matalino ka, at mas magiging wise ka. There's a Four of Cups. Just reevaluate or analyze. No, kailangan pag-isipan bago ka tanggapin yung isang bagay na yan, bago mo kunin yung offer na yan, kailangan mas magiging wise ka na ngayon. And there's a Three of Cups, especially from the people around you. Diba? Sa mga taong nasa paligid mo, maraming tuso. Matuto ka na, no? Sa mga taong pinipilit kang sirain at pabagsakin. There's a Three of Swords na makaka-recover ka na from that. No? Hindi nila kayang tuluyan kang pabagsakin sa sitwasyon mo dahil alam nila na matapang at maaaring malakas ang pananalig mo sa ating Poong Maykapal. Nakapit-kapit mo ang kamay ng ating Panginoon na hindi ka nawawala ng pag-asa bagkus pinalalakas ka niya. And there's something, the Knight of Swords, ay the Eight of Swords, sorry. There's a lot of toxic and negativities around you. Ibig sabihin, napapalibutan ka ng mga inggitera at mga sakim sa kayamanan at sarili nilang kapakanan. Mag-ingat ka, guys, sa maraming tuso, maraming impostor, maraming inggitera, maraming plastikada, at maraming taong hihila sa iyo pababa. So let's see what is additional messages for finances and career.
Love life at finances at kalusugan. And this is something part of the deck with the Knight of Wands, slow and steady. So let's see. Hanapin natin at hagilapin natin what is additional messages for finances and career. Let's watch this. Okay, nandito na tayo for finances and career, guys. For finances and career tayo. So there's an Hermit card. The answer you need is here. So binibigyan ka ng kasagutan sa mga katanungan mo. Sa lahat ng bagay na gusto mo malaman na may kaugnayan, no, sa pagkakaperahan. And there's a Sun card, bibigyan liwanag to sa buhay mo, sa landasin mo. No? At magiging positibo ang kalalabasan nito. At the same time, there's something, the Queen of Swords, the clear the boundaries. Ngayon, lilinisin mo na. Mas magiging wise, mautak ka na. Hindi ka na magpapauto at magpapakontrol sa mga tao sa paligid mo. Now, there's a Two of Wands. Now, you have the power to choose. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. There's the Lovers, no, connected with your love life. No? There's a partnership. And there's something, the Page of Pentacles, invest wisely. No, matuto ka kung saan ka mag invest ng time, effort, ng emotions. No? Kailangan mas maging wise at maging matalino ka na. Putulin mo na kung sino naiinggit sa iyong pamilya at relasyon. No? Ang mismong lumalason dito ay maaaring nasa paligid mo lang. Pagdating sa love life, so there's something, the Knight of Wands, for slow and steady. Matuto kang kumalma. Huwag kang agresibo pagdating sa pag-ibig. Huwag kang magmadali. And there's the King of Swords. No, mas maging wise ka na at putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. And there's the Queen of Pentacles. Mas maging mature ka na how to manage your relationship. No, magkaroon ng respeto at disiplina. And there's a Magician for manifestation. Na mag-pay attention kayo sa lahat ng mga pangarap nyo, lahat ng bagay na gusto nyo gawin ng person mo. Don't share any information regarding, no, to your plans, to your dreams, to your goals. No, lahat ng bagay na gusto nyo, huwag kayo nag-share with other people na except your husband and wife. And there's an Ace of Swords. There's a breakthrough at magtatagumpay ka. No, sa larangan mo kung hindi ka magbibigay ng impormasyon nino man. And there's something, the Moon card. At marireveal sa'yo kung sino tong taong naiinggit sa'yo. Kasi panay tanong. Panay, panay tanong, panay kwento. Kasi kumukuha siya ng impormasyon sa inyo. Mag-ingat ka. Pagdating sa kalusugan, there's a Two of Cups, no? Parehas kayo ng person mo na maaaring may sumasalbahe or maaaring parehas kayo ng person mo na nararamdaman. And there's an Eight of Wands for something, a communications. Marami pa kayong mararanas at mararamdaman ng person mo. There's something unwind. So, kailangan nyo guys talagang umalis, no? Mag-refresh at mag-recharge ang no, ng iyong sarili. There's an effort for self-love, self-care. Alagaan mo ang isa't isa. There's a something a new beginning and blessing coming in. And there's a something the Four of Pentacles. Protection at pangalagaan nyo ang inyong kalusugan. No, wag, sinasabi dito na pangalagaan nyo ang inyong kalusugan the way na kailangan nyo kumain ng masusustansya, mga healthy foods, mag-set kayo ng boundaries from that. And this something the Star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na sa lahat ng bagay na pinagdaanan yung dalawa. And there's a healing, guys. And there's a Ten of Cups with happiness. Magiging masaya at magiging maligaya na ang inyong kalusugan at ang inyong relasyon at ang inyong buhay. Unti-unti na kayo makakaraos, makakabangon mula sa mga pinagdaanan, naranasan, mga sakit, ng mga pighati ng mga pinagdaanan mo sa buhay. So let's see what is the magical fire messages. Advice of sa pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within 1, 2, or 3. Kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, guys, maraming salamat po pag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming maraming salamat po. At the same time, kung saan po kayo naroon, saan lupalop kayo ng bansa, saan lupalop kayo naroon, guys, please comment down below, no, para malaman ko kung saan umabot ang videos ko. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Let's watch this. So let's see what is additional messages with an angel spirit with the magical fire messages. Represent what? So there is something a practice, practice, practice. Now enhance your ability and polish your skills. Na mas palawigin mo pa, palakasin mo pa, palaguin mo pa, no, ang iyong kakayanan at kaalaman. And there's something let go. No, may mga bagay talaga na kailangan mong i-let go. Huwag ipagpilitan ng isang bagay na maaari na nagiging mapanakit or panakit sa'yo. And there's a birthday. Na maaaring may dadalawang kang birthday events, no, with your family related, no, with your friends of yours. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent, guys, with regret. Maraming mga disappointment talaga dito, guys, no? And there's an autumn with a harvest time. Huwag ka mag-alala kung bakit mo yan pinagdaanan, bakit nawala yan, kasi may magandang dahilan pala yan. No, mag-aani ka rin. And there's a need, you're dealing with the Ace of Water, Pisces, Cancer, Scorpio. So let's see what is additional messages with the synchronicities.
There's something deep soul connection, very solid connections, whether you are dealing with the Ace of Water. Now, Pisces, Cancer, Scorpio. Maganda raw ang combination. And this is something with a bloom, lalago, lalakas na raw ang iyong buhay, sisibol ng muli ang masaganang pamumuhay, and there's a raven. Sabi ko na nga ba eh. Na meron talaga sumasalbahe sa'yo dito. So there's a raven, maaaring may umaaswang sa'yo, o mayroong black magic talaga na related dito sa reading mo. And there's a gather, no? Maaaring nasa paligid mo lang to, magaling magpaikot to. Nagtitiwala ka sa kanya. Magaling to mag-manipulate. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? See, there's a other women. Kakompetensya mo. No? Ikaw, sa tingin mo, hindi mo siya kakompetensya, pero ikaw, kinukompetensya ka niya. Tulad ng sinasabi ko in the first place pa lang, sa unang chapter, there's a something competition. No? Malaki ang inggit sa'yo. Diba? Kaya sinasabi dito, unang bagsak ng baraha natin kanina is a protection. Kailangan protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo laban dito. No, there is an unfinished business. Yung relasyon nyo ay maaaring natapos ng biglaan. No, meron pa kayong hindi pa natatapos na plano, pangarap, ganon. Meron unfinished business. And this is something compromise. May mga pinangako kayo dito sa isa't isa na unti-unti na nagbabago. What is the angel's number? Represent what? 333 with the social skills. The problem you have today will eventually disappear. Your guardian angels encourage you to maintain a positive outlook on life since your luck may be about to change. It is a time to use your captivating energy and inspirational personality. Don't let ego get the best of you. No, kaya kailangan mong magtiwala sa sarili mo, no, na lahat ng bagay na to ay unti-unti na magbabago at maglalaho, lahat ng mga problema at mga pinagdadaanan mo. Magtatagumpay ka, kailangan mo lang tignan yung magiging positibong kalalabasan. No, tignan mo, kailangan mataas ang sense of humor mo. Titignan mo lagi yung both sides of the situation at the same time, yung lighter side of the situations. What is an angel's number represent what? And there's a savings. Diba? Sabi ko na nga ba eh. No, there's a something personal interest or either may inggit sa inyo to. No, there's a creating savings for the future. Mag-save ka para sa future niyo dalawa na person mo or for your family. From shadow work represent what? And of course, there's something relentless craving. Consume everything and habits. Addiction is a prison disguised as a freedom. Diba? Kumbaga, yung luho, yung bisyo, yan yung magdadala sa'yo para mapunta ka sa sitwasyon na maipit ka, malugmok ka, kaya kailangan palayain mo yung sarili mo mula dyan sa sitwasyon na yan. There's a clarifying for a love situation.
Yung mga nakasanayan mo, mga luho, bisyo. And there's a moonlit unity. Use understanding to have a greater emotional balance. No, kailangan mo intindihin, no, para mas lumago ang inyong relasyon at ang iyong emosyon. What is a clarifying for a life situation? Kailangan nyo intindihin daw yung connection nyo sa isa't isa. And there's a something wind of a fortune. Allow the wind of a fortune, the fortune to guide you, sails, maneuvering through life opportunities and challenges with adaptability. No, kaya kailangan mong tanggapin, no, ang ikot ng kapalaran mo. No, dadalhin ka nito sa bagay na kung saan ka susubukin, kung saan titignan ang kalakasan at katatagan mo. No, dito talaga may pagsubok na darating sa inyong pamilya, sa inyong buhay. Titignan kung hanggang saan ang katatagan mo at kung hanggang saan kakapit pagdating sa buhay at relasyon mo. So let's see what is the what lies beneath the future. What lies beneath the future? And there's something knowing they fuck up. Alam niya na tinarantado mo siya. Alam niya na tinarantado ka niya. Na parang gano'n, crossword out there, no, maaring alam mo na na tinarantado ka niya o tinarantado mo siya. May ganong scenario ako nakita dito. What is the part of the life? Represent what? O alam na nila, no, na tinatarantado ka nila. Diba? Dahil nalaman mo na yung mga kabalastugan nila against sa'yo. And there's something this person. I take one step at a time, focusing on the present moment. I release all doubt and fear, knowing, allowing peace to flow into my life. I trust the journey and embrace calm. Manatiling kalmado ka dahil lahat ng bagay na pagdadaanan mo, kailangan may lakas ng loob ka. Alisin mo yung pag-alinlangan at pangamba mo. Dapat alam mo sa sarili mo yung tiwala. No, and of course, alam mo dapat na may pananalig ka sa Poong Maykapal na lahat ng bagay na ito ay unti-unti mo nang mauunawaan. Unti-unti mo nang malalaman at puno't dulo nito. So let's see what is the pick a card, yes or no. Let's watch this. Okay. Ayan. With a yes or no pick a card, guys. Let's start with the number 1. There is a yes. Sweet satisfaction, good day savoring it, no? Itong bagay na to ay maaaring masasatisfy ka na sa naging resulta, naging pangyayari sa buhay mo. At parang magpapasalamat ka at magiging masarap na ang tagumpay mo. Number 2, there is a yes again. Embrace new opportunities, a fresh day begin. Magsisimula ng panibagong buhay, panibagong pag-asa, at panibagong oportunidad. Number 3, There is something, yes again. It's going slimming off the hook in the flow. Dadaloy na, sumabay ka sa agos at sumabay ka at lumangoy ka ng malaya at maluwag sa pakiramdam. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 15 hanggang July 21 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you the next video. Bye-bye and babush.